Ah, good morning, good morning, good morning ba? Mali tayo magtitinda ngayong araw. Sa araw ng Sabado. So, andito tayo sa Samar guys. Dito tayo susubok kung magtinda ngayong araw na to. Ito, mainit na tubig kayo.
Hmm?
Ito, mainit na tubig.
Magkano bang kaya ang tubig?
Wag na, wag na bayaran yan. Oh, mahal.
Sana all.
Paano kayo? Para hindi tayo mga magtitropa dito.
Sabi na, baka baka magkasang magkasang
Basta pag may kailangan lang kayo, huwag na yung mahiyan lumapit.
Para binigyan lang sa amin rin.
What? Bro, what are you talking about, man?
Pare, bisita.
Hindi makakaya pag di nalagyan tubig.
Ano pare?
Ha?
Ano pare, puno.
Oo, bahala kayo kung ano. Mura lang sa inyo. Ayan mga guys natin dito guys. Ayan, marami na. Marami na bangka dito. Kaya tayo dito muna dumaan guys. Ayan, nilalakaran nila ang sandbar. Ay, bumawa muna ng bangka natin para mag-alok tayo ng paninda na guys. At meron tayo kasama dito ng mga ice cream guys. Ayan, sasabay na natin ang kanyang paglalako. Tara, alok na tayo.
A few moments later.
Guys, tayo lilipat muna ng ano po, fish feeding. So, time check natin ay alas diyes ng umaga. So, tatlo na kami dito. Ito, makikisakay. Hatid ko daw sa Bituin Cove sa kay Hanoka Beach.
Tropa kay tropa.
<laughs> Eh, pagbibigyan natin to. Ngayong araw lang yan.
Okay lang.
Pagbibigyan natin. So, ayan, ta tara muna lumipat guys. Hatid muna natin to sa Bituin. Tara, tara, tara. Guys, nandito na tayo sa Bituin Cove kay Hanoka Beach. Yan. So, ayan. Binaba ko na tong isa kong kuloko sa kasama. <laughs> Inihatid ko muna dito. <laughs> Kakaawa na, gusto lumipat, walang masakyan. <laughs> Ayan. So, maraming guests nga pala dito guys. So, ayan, oh. Uh, so, hindi ko na po muna sasamahan dito sa area ng sa area ng Bituin Cove kay Hanoka Beach. So, sabi niya sa akin, siya daw magtitinda rito. Kaya, yan, inihatid ko muna. Okay, hatid
Sana all.
mo na. Tulak mo na.
So papaba papaubaya muna sa inyo itong area na itong Bituin Cove. So lilipat na tayo ng ano, ibang area guys. Yung mga mga guest pa dito. Likod. Tara. Lilipat tayo. Time check natin ay ten twelve. Ayan guys, tayo lilipat na ulit guys. Inihatid lang natin yung kasama natin dito sa Kayano Cafe. Hindi ko alam guys kung didiretso tayo ng ano, ng fish feeding guys, dahil tanghali na. Yan, ten twenty-five na po ng umaga. So tatakbuhin ko pa po ng fifteen minutes to hanggang sa feeding. Papatak po ng uh, eleven ten forty po ng umaga. So medyo ano po tayo. Parang gusto na po dito na lang po sa, sa Sandbar guys, dahil nag-iisa lang naman po mag-ice cream dito sa Sandbar. Ayan, tara. Marami din tayo nakikita ang kasalubong natin bangka po papunta sa Sandbar. So gagawin natin guys, bahala na tayo magdesisyon kung nandun na po tayo sa area ng ating pagtitindahan. Ayan. Ayan, ayan. Tayo nananakbo na po. Tara. Lipat-lipat din po pag may time. Baka sa Sandbar na lang po tayo na titinda ngayong araw. Ayan guys, nandito na tayo sa harapan ng Kayano Cove. So nakikita natin ang daming mga bangka pa. Ayan. So time check natin ay ten thirty-five po ng umaga na. Ayan guys, so, so dito na lang tayo ano, magtitinda sa Sandbar. Tara guys. Tara, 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 tara. Bilisan natin. Baka mabutan tayo ng ating mga customer. Ayan guys, nakabalik na ulit tayo dito sa Sandbar. Ayan. So, dik-dikan po ang, ang mga bangka dito. Siksikan na po ang mga bangka. Ayan guys, madami po ang guest dito. Ayan, tayo magagala muna guys. Bababa muna tayo sa ating bangka. Dadalhin natin ang ating ice cream. Ayan guys, bawas na naman ang ating mga guest dito. Ah, konti na. Konti na bangka nandito guys. Ah, pero may mga guest pa rin guys. Ayan. Palaki na palaki na po ang tubig. At meron nagpapaalon dito sa loob ng dalawang jet ski.
Ayan guys, mayroon dito yate dalawa. Isang yate, isang speedboat. Dalawa pala, dalawang speedboat. Wala na, kaunti na. Wala na yung ating dalawang ice cream guys. Isa ay hinatid natin sa Bituin, isa ay umuwi na, nakaubos na guys.
Yes.
Ganda ng init. Wala nang namimili. Ayan guys, bawas na ating mga bisita, ating mga bangka. Apat, lima. Limang bangka na lang pala dito sa area. Wala na tayo, alas dos media na guys. Yan, alas dos media na. Hapon na naman. Sa hapon na naman darating ang mga maraming guests. Ayan, may isa pa galing fish feeding. Ay, mamaya ano ka natin yan pagka nag-alis na ito mga to. Pupunta natin yung layag na yan. Wala na, lub-, palubog na ang sandbar.
Oh
Sandbar natin, palubog na. Medyo nakakulimlim na rin po.
A few moments later.
Ayan guys, four forty-two na ng hapon guys. May mga guests pa tayo dito sa sandbar guys. Ayan. May mga bangka pa tayo at may mga guests pa dito sa area. Ayan. So kung kailang hapon, saka nagkakaroon ng guest dito sa sandbar guys. Ayan. Mamaya tayo ilalagay natin, pag-uwi natin guys. Ayan, mga sampung minuto pa tayo. Guys, maghintay. Tapos mag-ayos lang tayo, tapos uh, lalagay na tayo pag-uwi. Ayan guys, alas singko na. Ayan. So tayo lalarga na guys, uwi na tayo. Iwan na natin itong sandbar guys. At may mga guys pa tayo sa likod. Ayan. Uwi na tayo. Uh, iwanan na natin itong sandbar guys. At medyo lubog na rin. Kagab nagabi na rin tayo sa pag-uwi natin guys. Ayan guys, uh, hanggang dito na lang po ating video na to. At uh, maraming salamat po. At kung bago ka pa lang po sa aking channel to, paki-subscribe po at paki-click na rin po ang bell natin para lagi kayong update sa ating in-upload na video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.